Nandito tayo ngayon sa Davao City. First time ko ulit makabalik dito after how many years at uh, damang-dama ko kagad ang kulturang Dabawenyo. At alam natin sa buong Pilipinas may kanya-kanyang mga gawa at handicrafts na specialty. Pero ngayong araw makakamit tayo ng special na mag-asawa dahil recently uh, nag-viral sila, na-news sila dahil sa kanilang kasipagan, dahil gumagawa sila ng sarili nilang handicraft. Ang tawag dito yung macrame products. Tara, kilalanin natin sila. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. May bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa. Maayong buntag po. Kamusta po kayo?
Hello.
Mabuti po, magandang buntag.
Tay Berto, ako po si S V, Sam Verzosa. Nay, Lerma, kamusta po?
Thank you.
Mabuti naman po.
Bert, ako si Sam. Kamusta kayo?
Ito lang po.
Kamusta po kayo ngayon? Ano?
Okay lang po, sir.
Gaano katagal niyo na pong ginagawa itong macrame products na ito?
Mula noong two thousand ten po.
two thousand ten pa.
Pero
Ako si Lerma Kahira Bongabong, sixty-four years old po. Ang hanap buhay namin po yung ano, macrame product. Negosyo jud amo ang kuan. Gulay jud tinda namo, wholesale and retail, hantod since na seventy-nine up to two thousand seven. Naghina man ang tinda sa pag-abot two thousand seven. Nag-adto mi sa bukid, gitamnan og kanang kape, kanang lubi, kakao, durian. Pag-abot anang two thousand ten, nagbalik mi dire, nagnegosyo na mi anang amo ang product karon nga macrame.
ang misis ko man, ma'am. Siya man kay eskwela man siya sa Harvard dyan atong una. May project sila nga kuan nasida. Yun ang hindi nalimutan. Hanggang ngayon, nagbigay sa amin. Ako, hindi mo marunong maggawa ng makrame. Nagtingin-tingin lang ako sa kanya. Kinaawa ako sa kanya. <laughs> Siya lang isa. Marami na gawa sa makrame. Yung mga anak ko, to, marunong mo ito magawa ng bakos. At saka bag, ana. Pila mi ka bata, o, mga sampu. O, sila lahat, marunong.
Maihahalin tulad ang proseso ng paggawa ng macrame products sa paggagansilyo.
May kakaiba nga lang itong estilo na mas madaling matutunan pero matagal ding bunuin sa isang araw.
Yung water bottle, dalawa sa isang araw. Yung SpongeBob, tagal man yun, katrabaho sa yung SpongeBob. Minsan, isa o dalawa, overtime na. Ang tagal ang bag, dalawang araw, isang araw, ganit sakit. At saka manghubag yung kamay ko, so maraming ugat. Hubag na ganisiko. <laughs>
Nairaraos naman na mag-asawa ang kanilang mga pangangailangan sa pamamagitan ng paglalako ng macrame products.
Eh ma'am, Queen First ma'am. one hundred lang.
Pero dahil na rin sa edad, minsan ay hindi na rin ito kinakaya ng kanilang katawan.
Queen First ma'am. Pagka-stroke na ako ma'am, two thousand nineteen yun, na kumpain man ko sa yung hospital sa kuan, Bukid Shire. Mahal talaga ang bayad. <laughs> Kuan lang sa kapatid sa asawa, mag-amot-amot sila, pati kong mga anak. Pag uwi ko, hindi pa ako makalakad. Wala na akong boses ganit. Kulo, mukulo ng dila ko, hindi na ako makasalita. six hundred ata ang terapi, nagka tatlong bisis. Saka ako asawa, nagtanaw sa YouTube lang, ginawa niya ang terapi sa akin. Ito, nakalakad ko. Bisa sulod
Mahirap na kasi matatanda na po kami. Sa totoo lang po, sumasakit na po yung mga kamay namin. Hindi na makakilos. Pero ano, hinihilot-hilot na lang gani na mo na kamot. Pero wala man tayong magagawa. Kayod lang. Laban lang sa buhay.
Sa kabila ng hirap at pagod, tiwala ang mag-asawa na kakayanin nila ang lahat basta't magkasama. Hanggang sa dumating ang isang dagok sa kanilang pamilya na talaga namang sumubok sa kanilang katatagan.
Ang pangalan ko si Memerto Bungabong Junior Ang edad ko forty-three at sa pangalawa ko sa panganay. Mahirapan ako maghinga. Ganun, tapos saka panglasa ko, matamis lang talaga at saka parat yung maalat lang, malasahan mo. Nakita na yung nurse ko na, eh, tingnan mo yung dito, parang malipis na daw. Pag-check ka sa Korea mo. Ayaw ko magpa-dialysis talaga. <clears throat> Bahala na mamatay, ano sabi ko. Kasi alam ko kasi hirap talaga, gastos pa.
Ayaw mang makadagdag sa pasanin ng mga magulang na sila ring sumasagot sa pangangailangan ng kanyang anak, walang magawa si Bert dahil sunod-sunod din ang mga problemang kanyang kinaharap.
Nag-abroad ako sa Kuwait na illegal recruiter man ako doon. Nag-ano pa ako dito, nagda-drive muna ako ng sidecar. Nakarnap pa rin dito yung motor ko isa. May pera pa yun sa loob ng U-Box. Mga pagdating mga ilang, ilang buwan, wala na, ganito na ako. Mahirap. Siyempre mahirap.
Kung matanda na kasi sila. Lalo na si Papa, ayoko man talaga gusto maggastos sila. Hindi kasi ako sanay. Dati talaga ako lang talaga nag-ano sa sarili ko.
Ang pagdadialysis lang po ang libre sa PhilHealth. Iba man yung bayad sa labi talaga. Siguro forty-eight thousand plus ang isang buwan ang magastos. Hirap talaga. Pero kung kunin na talaga siya ng Panginoon, wala naman kaming magagawa eh. Yun lang. Basta kung kaya namin, suportahan talaga namin.
Tagos sa puso ang mga salita ni Nanay Lerma at damang-dama ko ang bigat ng kanyang dinadala. Kaya naman, kasama ang Dear S V Team, ako mismo ang pumunta sa kanila sa Davao City para bigyan sila ng bagong simula. Susunod. Three, two, one, and we're live. Kamusta kayo dyan? Lahat ng mga subscribers or followers natin sa TikTok, uh, kamusta kayo? I'm S V Sam Verzosa and nandito tayo ngayon sa Dear S V. Nay, tay, may konting sorpresa po ang Dear S V para sa inyo.
Salamat eh.
Sa pagbabalik ng Dear S V. Sa tuwing makakadaupang palad ko ang mga taong may angking talento sa paglikha ng ganitong mga bagay na siya ring pinagmumulan ng kanilang kabuhayan, bukod sa humanga, hindi ko maiwasang hindi subukan kung kakayanin ko bang makipagsabayan kung sakaling ako naman ang malagay sa kanilang sitwasyon.
Salamat kay ma'am.
Gaganda, saan nyo nakuha yung mga design na ganito?
Sa amin-amin lang po yun.
Kayo lang?
Oh.
Ano ba yan?
Hinay lang, dahan-dahan lang sa Bisaya pa.
<laughs> Hinay-hinay lang.
Hinahinay lang.
<laughs> Hinay-hinay kasi ang bilis ni nanay.
Na apat-apat ka kuan.
Pakuha itong upat ka ba?
Kunin mo ng apat.
Apat na,
Oh.
Yung yan.
Kunin mo ng apat.
apat na threads.
Apat na siya.
Oh.
Oh, tapos,
Oh, tapos salot.
Lagay yung
Diyos ko, tinitignan ko pa lang, medyo nahihilo na ako.
Ana, dahan-dahan. Oh.
<laughs>
Hindi pala talaga biro ang ginagawa nila. Mabuti na lang, sa kabila ng kanilang edad, nakakasipat pang maigi sina Nanay Lerma at Tatay Ememberto. One, two, three. Hindi apat.
kaapat na yung sa kabila.
Okay, sige. So ito muna,
Oh.
Sa
Hindi, sa, sa
gaganyanin ko
ilalim, sa ilalim
ilalim.
sa
nilagay.
Oh.
ilalim.
Tapos, ilap mo dyan sa
Tapos kunin mo.
Kunin ko yun sa tuktok.
hinawakan mo yan.
Opo.
Tapos,
Hindi, hindi, ito, ito, sir.
Hilain mo yan sa gitna.
Nasa ilalim. Ilagay mo yan.
pinawisan ako kaagad doon ah.
Oh, ito pa isa, sir.
Maduduling ka talaga kaagawa nito.
Ah, Kunti na lang eh.
Isang buhol pa lang yun, tapos gagawin ka ng twenty-three na column, isang katutak na column. Time out muna. Mabuti pa, doon na lang tayo sa talagang expertise natin, ang pagbebenta. Pero sa pagkakataong ito, hindi tayo papayag na mapagod pa si Tatay Ememberto sa paglalako sa initan. May, may Facebook page ba kayo?
May nag-order. Oh.
Meron ba kayong TikTok?
Yung ano,
Eh kayo, personal nyo.
Wala. Meron kaming F B po.
Kasi ako na, Tay, doon ako nagbebenta. At karamihan ngayon ng mga, hindi lang mga Pilipino, pero sa buong mundo, eh, lahat ng klaseng produkto binebenta na online. Mag-live selling tayo. Gusto nyo ba yon?
Pwede.
pwede rin.
Subukan natin.
Pwede. <laughs>
First time ninyo. Eh, di wag na natin patagalin. Eh, di mag, ano tayo, magsubok na tayo ng live selling. Three, two, one, and we're live. Kayo dyan, lahat ng mga subscribers or followers natin sa TikTok, uh, kamusta kayo? I'm S V Sam Verzosa and nandito tayo ngayon sa Dear S V. I hope uh, yung mga nanonood ng live ngayon, uh, masuportahan nyo kami and uh, maubos natin yung mga produkto natin dito. At syempre, nagsama rin kami ng isa pang expert negosyante para full force tayo sa live selling. May inibita akong special guest, of course, kasama namin sa company namin sa front row, Miss Crizel Fajardo. Crizel, sama mo kami.
Yay! Hello sa tanan!
Magkano ba benta nito, Nay?
Ilan man?
two hundred fifty po.
two hundred fifty.
Unang baligya, number one. SpongeBob na cellphone.
Cellphone holder.
Cellphone holder.
Ilang minuto pa lamang, may minor na tayo.
First minor.
Nagko-comments. Tignan natin sinong unang bibili.
Ito, pamay na kay Ninya.
May black pa.
Ninya Paula Rodrigo.
two hundred fifty lang.
two fifty. Yours na to, sis! Si Ninya Rodrigo.
Ninya, maraming maraming salamat sa
Salamat po.
Salamat po.
pagsuporta sa amin. Bilis lang, no, Tay?
Ah.
May mga nagpa-made to order pa. Crizel, may nagtatanong kasi ng pink. Sabi ni Nanay Lerma, pwede naman daw made to order.
Ah, oo.
So, pwede lang gawin kung ano mang color.
Kung sino po mag-order,
Okay.
Teka, ah, uh, Nay, paano pag gusto nilang puntahan kayo at bumili? Saan sila pwedeng pumunta?
sa, ma-, sa may Davao Doctors po.
Nakatutuwang isipin na bukod sa natulungan natin silang makaubos ng paninda, ipinakita rin natin sa kanila na posible pang dumami at lumawak ang kanilang bentahan gamit lang ang kanilang cellphone. Ang dami na kagad na benta. Ilan na to? two fifty, two fifty, two fifty, two fifty, three
three fifty po yan.
three
fifty.
May itim na cellphone ano?
fifty, oo.
O yan.
Oo.
Nay, nakalagpas na tayo sa quota ninyo. Itong itim. Ako na lang bibili nito para sa anak ko.
Ang cute. Wow! Sa kanya yung black.
Okay, may black ako para hindi dumihin.
Wala na.
Gamit to sa cellphone.
Kung aning brown.
Sold na to. Nakakaaliw din mabasa ang comments mula sa mga nanonood sa aming live selling. Ayan, watching from Davao si Emersis Ganzon.
Pa-customize.
Ganda po, sobra. Worth it.
More pa.
Oh, more pa daw, more pa daw.
More pa daw, more pa daw.
More pa. O sige, sige, benta natin.
Sa pamandiri.
Oh, ito. Magkano to? one hundred?
Oh, one hundred.
Ito, one hundred lang, oh.
Gamay na SpongeBob.
Hello, hello din. Kamusta kayo dyan? Pero ang pinaka-reward namin dito, ang saya at matatamis ng ngiti na mag-asawa. Ay, napapapalakpak si tatay. Tingnan niyo naman, napapalakpak si Tatay Bert.
Tatay Bert. Oh, <laughs> ang galing mag-live selling.
Ay, napapasaya.
<laughs> Sumasayaw pa eh.
Oo. Tingnan niyo si Tatay Bert, oh, nagpapasalamat na.
Kahit ikaw lang.
Salamat, salamat sa lahat.
Kahit naman si tatay lang eh.
Napasaya niyo si Tatay Bert.
Kayang-kaya, di ba?
Napasaya si Tatay Bert.
Yay!
Guys, wala pang fifteen minutes to, ha. Naka more than uh, three thousand na yata tayo.
Oo, ang bilis.
Ayos, ayos.
Ayos kayo.
Ayos.
Ayos kayo.
Anong nararamdaman mo ngayon, Tay?
Adi, happy.
Happy.
<laughs> Panabo City, congrats, nanay at tatay.
<laughs>
Sobrang sipag niyo po. Bayani kayo sa amin.
Ma. Yeah.
Wow. Sobrang sipag niyo po. Ang hirap po nito.
Guys, umiyak si nanay at tatay sa inyong suporta. Wala pang ten minutes, ang dami nang nabenta.
Salamat kayo sa inyo, ha?
Welcome po, Nay, Tay. Again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Successful yung first live selling natin dito sa Davao.
Yeah!
Palakpakan! Susunod, dahil napabilib nyo kami, Nay, Tay, may konting sorpresa po ang Dear S V para sa inyo. Dito pa rin yan sa Dear S V. Buhos ang swerte sa aming live selling sa tulong na rin ng mga viewers na tumutok at nakimine sa aming macrame products. So ano pa, Crisel, magano pa tayo?
Oo, daghan pa diri kani yung mga gamay guys, eighty pesos.
Yung mga coin purse. eighty ba?
eighty pesos lang daw ni. Tapos ang kani eighty pesos.
eighteen, eighteen yan.
Tulingin mo.
So para sa mga barya-barya diha na pwede nimo ipanghatag, <laughs> di ba?
Ah, kaya.
Pwede nyo din po itong ibigay, iregalo sa mga uyab ninyo.
Laluman. Wala pang kalahating oras, ubos ang aming paninda. Maituturing mang isang success ang aming live selling, hindi pa rito nagtatapos ang blessings na gusto naming iparating kina Nanay Lerma, Tatay Ememberto at pati na rin kay Bert dahil habang abala kami sa pagbebenta, inihahanda na rin ng Dear S V Team ang aming sorpresa para sa kanila. Actually, Nay, Tay, uh, di ba sabi ko sa iyo kanina, nandito kayo sa programang Dear S V. Ito po yung programa namin sa G M A kung saan tumutulong kami sa mga kababayan natin na nagbibigay inspirasyon sa mga kababayan natin dahil sa pagsusumikap nila at narinig ko yung kwento ninyo. Dahil napabilib nyo kami, Nay, Tay, may konting sorpresa po ang Dear S V para sa inyo. Meron kami binibigay na rolling store para sa inyo. Ito po, tara!
Itong rolling store na to, eh, may mga additional products pa para pandagdag po sa mga binebenta ninyo.
Asam na ibo?
Bukod dun sa mga macrame products, may mga shades at iba pong mga produkto. Meron pa ho tayong mga additional na mga raw materials para paggawa nyo ng macrame products ninyo. Sa puntong ito, muling tumulo ang mga luha ni Tatay Emerberto. Ah,
Maraming salamat sa inyo lahat, no, sa tumutulong sa mayroon na pa yung pagkitaan na mayroon na kaming paninda. Marami ito.
Malaking tulong na po yan, sir, sa amin.
Malaking tulong na yan sa amin mag-asawa. Makapambili na kami ng gamot at saka anak ko nga gidialysis. Maraming salamat sa buong Maykapal at sa, sa inyo lahat.
hindi pa natatapos dyan, Tay. Meron pa kaming uh, additional na regalo para sa buong pamilya. Siyempre, para makatulong na rin, meron kaming regalo sa inyo. Grocery package po para sa buong pamilya ninyo. Ito!
Maraming salamat po, sir.
Welcome po. At sabi nyo nga po, eh, nagme-maintenance kayo at pinapagamot nyo po si, si Bert sa kanyang pagdialysis.
Opo.
Isa pang tulong po ng Dear S B, eh, pagsagot sa maintenance ninyo at sa pagpapagamot po sa pagdialysis ni Bert.
Ay, salamat po. Marami.
Ramdam na ramdam ko ang saya ng mag-asawa nang marinig ang magandang balita. Malaking ginhawa ito para sa kanila, lalo na't sila mismo ay hirap na ring sustentuhan ang pagpapadialysis kay Bert. Magbibigay pa ho kami ng konting tulong kasi nga po uh, kasama ko yung mga magagaling na online sellers natin dito sa Davao. Eh, magbibigay na rin kami ng package mula po sa Front Row para may additional income po kayo at additional business po kayo. Ito po si Crisel. Para makapagbenta kayo ng mga, ayan o, sa, sa anak nyo, mga vitamins.
Kay ano, ito yung renew para kila nanay.
Ito rin nyo, parang gamot na rin yan para sa inyo.
Mm-mm.
Tapos syempre may mga kasamang sabon. Ito po yung mga binibenta namin, additional business. Total, doon kayo nag...
Pwede nilagay sa cart.
Total, nagbebenta sila sa malapit sa office natin, eh matutulungan kayo ng mga leaders natin magbenta ng mga front row products.
Mm, office.
Thank you po, thank you.
At dahil gusto rin naming lubos-lubosin ang pagpunta namin dito sa Davao at makapamahagi ng biyayang siksik, liglig at umaapaw. Ay dahil pangarap niyong makagraduate yung inyong apo, sasagutin na rin namin ang scholarship ng inyong apo. Ito po ang scholarship para kay... Mm-hmm, para sa ito.
Para sa inyo yan. Para kumpleto na ang tulong namin sa buong pamilya ninyo.
Sakto na kayo tabang sa mo, sir. Sabi na sa kong apo nga unta, grabe na siya padayon.
Sobrang saya ko po. At least matuloy-tuloy yung pag-aaral niya. Salamat talaga. Sobra wala akong masabi. Sobra-sobra talaga ang tulong niya sa amin.
Kahit ako, naging emotional po sa mga naging reaksyon ninyo. Uh, ginagawa na po namin ito. Tumutulong kami sa iba't ibang mga uh, kababayan natin. Pero ngayong araw po, eh, ako po yung napasaya ninyo. Uh, na-inspire ako sa story ninyo. At sa mga reaksyon nyo, hindi ko po kinakaya. Tatay Berto, Nanay Lerma, Bert. Um, basta nandito po kami sa Dear S V para tulungan kayo. Pero bago pa matapos lahat ito, uh, bago po kami umalis, may huling sorpresa na lang po akong iiwan para sa inyo. Pero ibubulong ko na lang po. Uh, mag-iiwan po ako sa inyo ng...
Sa salamat. Salamat sir. Salamat.
Ang alam ko, ginagamit tayo ng may kapal para makapag-abot ng biyaya sa iba.
Sobrang saya namin ngayon, sir.
Salamat kayo.
Welcome po.
Salamat.
Salamat po, Nanay.
Hindi ko sukat akalain, sir.
Salamat po.
Salamat talaga, sir. Sobra-sobra talaga.
Mayroong mercy ang compassion.
Pero sa pagkakataong ito, nakaramdam ako ng higit sa pagpapala mula sa kanya.
Meron po.
Biyaya at mga alaalang nakatanim na sa puso ko at dadalhin ko saan man ako mapunta at anuman ang aking marating. Davao City, puno ng kasaysayan at kultura. Sagana sa mabubuting tao na may kanya-kanyang mga plano at pangarap. Mga suliraning imbis na takasan ay buong tapang na hinaharap gaano man kahirap. Mapalad akong makatagpo ng mga katulad nila Nanay Lerma at Tatay
Maayong buntag po. Kumusta po kayo?
Buti po.
Emerberto.
Tay, Bert.
Nasa kabila ng kanilang edad at mga sakit na iniinda, nakuha pa rin umalalay sa kanyang anak na hinamon ng karamdaman. Nasa kanilang munting paraan, inako pa rin ang napakalaking tungkulin na madugtungan ang buhay at saluhin ang mga responsibilidad na hindi na niya kaya pang gampanan. Gaganda. Saan nyo nakuha yung mga design na ganito?
Sa amin-amin lang po yun.
Kayo lang?
Oh.
Kaya't kakaibang saya rin ang idinulot nito sa puso ko. Na sa aking munting paraan, nabigyan ko sila ng panibagong simula.
Three, two, one.
Maraming maraming salamat sa
Rigo. Salamat po.
Maraming salamat po.
pagsuporta sa amin. Bilis lang, no, tay?
Oh.
At dahilan para sumaya at maging positibo sa buhay. Ay, napapapalakpak si tatay. Tingnan niyo naman, napapalakpak si Tatay Bert.
Tatay Bert. Oh!
Ay, napapasaya.
<laughs> Ang galing mag-live selling!
Salamat na.
Kahit
Ako mismo, bukod sa naaliw sa ginawa naming live selling, ang dami na kagad na benta. Ay, nakalagpas na tayo sa quota ninyo. Itong itim, ako na lang bibili nito para sa anak ko.
ang cute! Wow!
Nagkaroon din ako ng dahilan para lalo magtiwala sa mga kakayahan at malasakit ng mga taong sumusuporta sa mga kapatid nating mas nangangailangan. Oh, more pa daw, more pa daw.
More pa daw, more pa daw.
More pa. O sige, sige, benta natin.
Sa pamandiri.
At higit sa lahat, nakapagbigay tayo ng pag-asa sa pamilya nila Tatay Ememberto at Nanay Lerma para bumangon at magpatuloy sa kabila ng mga hamon sa buhay. Again, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Successful yung first live selling natin dito sa Davao. Palakpakan! Pero syempre, hindi tayo makakapayag na ang tulong na ibibigay natin sa kanila ay panandalian lang at magtatapos kapag isinara na natin ang ating mga telepono. Hindi man natin kayang akuin ang bigat ng kanilang dinadala, dito sa Dear S V, lagi nating sisikaping alalayan sila at mabigyan ng tulong na pangmatagalan. Rolling store para sa inyo. Ito po. Hindi ko inaasahan na sa mismong oras na iyon ay maghahandog sila ng isang taimtim na dasal bilang pasasalamat sa Maykapal dahil ginamit niya tayo bilang instrumento para maipaabot ang mga biyayang ito sa kanila.
Mercy Compassion. Salamat sa Panginoon, sa inyo, sir. Salamat.
Ang storya ng buhay ni Nanay Lerma at Tatay Merberto ay maihahalin tulad din natin sa paggawa ng mga pitaka at iba pang produktong nililikha nila. Napapalibutan ng iba't ibang kulay, buhol-buhol man ang problema at tila mahirap buuin, basta't sama-sama at nagtutulungan, kayang-kayang lumikha ng mga bagay na makabuluhan. At higit sa lahat, kapaki-pakinabang. Ako po si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V.
Ako po si Ronaldin Ausan, teacher dito sa Sapang Munti Daycare Center. Walang kuryente po dito sa sitio. Importante din kasi sa mga bata yung ilaw, lalo na kapag nagsusulat sila.
Ako nga po pala si Renato Santos bilang tribal chieftain ng Sapang Munti. May mga tutulong pa sa amin ng solar. Pangarap ko yan ng mailawan tong aking kababayan dito na nag-aantay ng ilaw sa gabi.